Kinilala ang aktres na si Andrea Brillantes bilang isa sa mga pinakamagandang personalidad ngayong 2023. Yan at iba pa sa pagbabalita ni MJ Marfori.
Top 16! Ganyan kataas si senior high star Andrea Brillantes na first-timer sa listahan ng 100 Most Beautiful Faces ng TC Candler ngayong 2023. Naungusan niya sa rankings ang iba pang nakapasok na sina Ivana Alawi, Liza Soberano, Janine Gutierrez at Belle Mariano. Focus naman ngayon si celebrity mom Sarah Lahbati sa quality time kasama ang kanyang pamilya. Sa kabila pa yan ng kinakaharap na kontrobersiya sa relasyon niya sa asawa na si Richard Gutierrez. Matapos nga ang Pasko kasama ang kanilang mga anak na si Zion at Kai, diretso sa Bohol sina Sarah kasama ang ilang kaanak. Sa kanyang Instagram, binahagi ni Sarah ang ilan nilang mga litrato habang nag-e-enjoy sa bakasyon. Hiwalay sila nagbakasyon ng pamilya Gutierrez na nag-out of the country ngayong holiday season. Sa IG post ng kanyang hipag na si Ruffa Gutierrez, binahagi ng aktres ang kanilang Japan trip kasama ang kanyang mga anak, magulang at kapatid na sina Elvis at ang asawa nito. Pero wala sa family picture mga kapatid nilang sina Richie, Rocky, Raymond at Richard. Dumating na sa bansa ang ilang miyembro ng K-pop group na Red Velvet. Lumapag sa NAIA kaninang tanghali sina Irene, Wendy at Seulgi. Nakatakdang mag-perform ang tatlo sa New Year's Eve celebration sa BGC sa Taguig bukas. Ako si MJ Marfori para sa 1PH.